Yan, pangilang bisis na yan, Idol Dingdong. Matambaki. Ah, mga idol, lumalakas na naman yung ulan. Ayaw ah. Te. Sobra twenty kilos.
Twenty.
Yan mga idol, tapos na kami nakapag porma dito sa laot. Nakarating na kami, nakapaglagay na ng pamundo. Saka nag-iilaw na rin. Yan. Saka nag-testing na si Idol Dingdong mag, anong tawag dyan? Palabay.
Labay ta. Uy, ano?
Ha? Meron na?
Agad, agad.
Ah, baka joke-joke mo lang yan. Manluloko to. Oh. <laughs> Nana?
Check lang.
Sure ay.
Check lang gani. Ikaw to.
Kinainan daw. Tingnan natin kung meron.
Ayun, nakabuhi.
Uh, meron talaga oh.
Yun.
Meron talaga mga idol. Matambaki. Meron na talaga. Sana may sisilong mamaya. Kinain na naman.
Meron na naman.
Ah, sana tuloy-tuloy na yan. Para dalawa na tayo mag palabay mamaya. Ginabihan rin kami na mag-alis kanina mga idol kasi lakas ng ulan. Yung ulan kasi parang ayaw na huminto. Kaya hanggang ngayon yung ulan. <clears throat> Halos buong maghapon ulan. Yun.
Wala.
Ano yan? Inagaw?
Hindi lang pala.
Ano yan? Nagtatago?
Parang maliit lang.
Nagtatago sa munting kawalan.
Baka ibang klase yan. Baka hindi yan matambaki. Uy.
Maliit lang.
Katamtaman. Ilang piraso na ba? Uy. Limang piraso. Pang-ulam na yan. Oras natin mga idol, alas siyete singkwenta y otso. Kinain?
Mm-hmm.
<clears throat> Ano, pwede na akong sasali dyan? Hmm?
Tama na lang laki.
Katamtaman. Uy, ano yan? Nako, nandyan na naman sila. Pre! Doon kayo sa unahan, pre. Huwag kayo dito. Bawal kayo dito. <clears throat> Lalim ng dagat dito, pre. Bawal kayo magsisi. Doon lang kayo sa tabi. Bulabog na naman. Aga pa, nandyan na yung mga tawag dyan. Balyinang maliliit. Kung pwede lang sana hulihin. So, ayun mga idol. Ayun. Ayun. Malapit sa buya, ayan. Gabi-gabi lang yan sila nandito.
Hmm, siya doon sa duol.
Iwan sa kanya. Ayun o. Lapit ka dito. Ayan. Relax lang. Ayun. Siguro mga one hundred fifty kilos. Mga mahigit two hundred kilos. Ayan mga idol, lumalakas na naman yung ulan.
Tulo dito.
Para kaming sisiw. Parang sisiw na nilalamig. Buti na lang si Idol Dingdong, may dalang kapote. Ayan o. Nakarintot. Ang lamig. Ayan o. Tumutulo na. Mm. Parang sisiw na nilalamig.
Wow! Lakas ng ulan. Sobrang lamig. Ano tuloy mo?
Mga dalawang kilo lang.
Ayan, balik.
Huwag na.
Yan. Pangilang bisis na yan, Idol Dingdong?
Marami na to.
Pangilan na?
Okay na.
Dings, pangilan na yan, Dings? Matambaki. Ah. Ano yun? Time check mga idol. twelve forty-one. Ah. Ay. Ay, inaantok na ako. Ikaw?
Apa?
Ah, wala pa? Lumalaban pa rin. Yan ay kamera. Ayan.
Hindi na natin kaya ron.
Ha?
Hindi na kaya.
Hindi na.
Sa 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 sa.
Huli.
Ha?
Huli mga idol. Sagutungan.
Sige, bra. Bra. Bra na.
Tatlong piraso. Binarna yung isa.
Hmm?
Barna.
Hmm.
Muntik na maputol. No. Nabulin din man.
Hmm, mas la enjoy. Ha?
Ha?
Mas la enjoy. Ha? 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 No. No.
Taas.
Ha?
Taas na ganun.
Taas na.
Dalawang piraso. Ikaw talaga.
Banat dul.
Body.
Banat, banat kay init pa. Tamaan sa gilid. Sa kilikili. Hmm?
Hmm?
Hmm. Kinain yung pamato.
Sa?
Pinutol.
Wala rin nakabok.
Dalawa. Gunggong.
Lamba-lamba.
Ah, kalahating balde. Idol Dings.
Pag. Di papansa na.
Dings.
Leo.
Kalahati. Kunti lang.
Ano ah, kami.
Mga ilang kilo lang. Ilang ilang kilo lang, mga siguro abot yan mga tatlo. Iwan. Ilagay tayo sa ice bakan. Ah.
Yan na lahat yung huli namin.
Wala na mga kumakain.
Mas
Mag alas kwatro y media na. Ah.
wala na kan, yung gilangkapan nimo.
Ay. Ayaw ah. Hmm.
Ayun.
Okay na.
Ilang kilo? Ilang kilo?
Na sobra twenty. Sobra twenty kilos.
Aba hindi. Tara, uwi na tayo.
Tara, let's go. Mga idol, nagliligpit na kami. Yan. Time check four thirty-six. Wala na kasing kumakain kaya nagliligpit talaga kami para umuwi. Yan. Walang tulugan, Idol Dingdong.
Buong gabi walang tulog.
Walang tulog mga idol. Bawi na lang doon sa tabi. Bawi na lang pagka-uwi.
Ay nako, walang lakas.
Nako.
Ubos ang lakas.
Todo mo kasi.
Ah.
Huwag mong pagdating sa makina. Yan. Todo-todo mo yan. Ganon. Todo mo yan. Ganon. Yeah. See you next vlog mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sa walang sawang pagsuporta ninyo. Kaya ingat, ingat mga idol. God bless.